Hello mga kadiwata! So ngayon ay nasa train kami, papunta kami ng Honatsugi dahil may matsuri po mga kadiwata. So heto, ang daming mga wakay, mga ano bata Hapon kasi nga ano pupunta sila ng matsuri.
Ang daming tao. Ushiro di, ushiro kara iko.
At saka mga kadiwata, ang daming tao talaga, kakaloka talaga.
Ushiro kara ikimasu. Abunai kara.
Kaya nakakapagod kapag pumunta ng matsuri tapos nagdedensya kayo.
Ah, iyo.
Hay nako! Maluloka kayo, mahihirapan talaga kayo mga kadiwata. Tingnan mo naman, ang daming tao, diba? Kaloka.
Hala, sunod-sunod, sunod-sunod lang may kung asa padulong mga tao. <gasps> Wa may kabalo ka asa padulong kay wala may map. Ayun, nandito na kami. Susundan na lang natin yung yung mga tao. Asa man sila padulong? Asa sila padulong? <laughs> Dito na padulong. <laughs> Ito yung iba. <laughs> Dito sila papunta. Si dito tayo. Left and right. Hindi ko alam kung saan pupunta eh.
Sa mga kadiwata, yung festival dito sa Japan ay puro mga pagkain mga kadiwata. Kadalasan talaga. So, after niyan, mga pag maggabi-gabi na, mga kadiwata, may, may fireworks na yan.
Mga diwata, may Ang haba na ng pila to.
Magpa-fireworks yan sa mamaya.
Ano ba to?
So, dito, naglalakad lang kami muna.
Ay, nahana, jagaimo ka.
Tapos, hindi na kami kakain kasi mamaya kakain kami.
Jaga bata? Jaga bata wa tabita koto aru nda yo.
Oh, ayan mga kadiwata, oh.
Batar ga sugoi.
Di ba? Tingnan nyo, ang daming tao.
Mama yada. Suki janai jaga bata. Sa sa labas sila nagtinda. Amyo ako chika.
So mga kadiwata, dito kami sa Saizeriya kasi kakain si Hana. Ay, nako si Hana, magsasalita ka.
Oh my God, may mga pulis dyan.
Kaloka.
Gasog bantay sila. Ang daming tao. Pauwi na kasi. Ayun. Sinabayan pa talaga. Kaloka. Doshio, Hana-chan. Ang daming tao.
So mga kadiwata, pauwi na nga kami mga kadiwata. Pero tingnan mo naman, ang daming tao, di ba? Sobrang nakakatakot umuwi kapag ganito, ang daming tao siksikan.
怖い。やだ。
Kasi nga, dahil sa Matsuri, ang daming tao pumupunta. Tapos ayan, pag uwian na, magsabayan, di ba? Kaya, ayan, ang daming tao. Diyos ko Lord, naiipit na kami niyan mga kadiwata.
登った方がいい な、登 った。
Ayan o, tingnan mo. Nagdadaan na lang kami sa hagdanan kasi doon sa ano, sa elevator, hindi na kami makasya. <laughs> Kaloka.
はなちゃん、大変ですかね。大変ですね。乗って、座っ て 座って座って。
So ayun mga kadiwata, paunahan na kami umupo.
早 く座って。
<laughs> Paunahan umupo, kaloka.
こっちこ っちこっちこっちこっち。
Tamang-tama talaga mga kadiwata.
花火。
Pagdating namin sa aming station, ayun, o di ba, may nag-fireworks kasi nga mga kadiwata, festival din sa ano, dito sa amin, malapit sa may ano, U S base.
そうね。えー、めっちゃ綺麗。ち ょっと待って。めっちゃ綺 麗です。
So ayan, tamang-tama talaga, nagpaputok sila ng fireworks kasi pa ano na din yan, patapos na sila.
すっごい。
Kasi ubong, ubong udori ata yung ano, yung festival ganun mga kadiwata.
おお、あそこ、ろろろろろ。Wow.